So ito pag-usapan po natin ah. Kasi masyadong minamaliit nitong mga pro-China na politiko natin. <laughs> Okay, yung mga ilan dyan nandun sa kampo ng D D S na masyado nilang uh, nilulook down yung kakayahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Porket mabait si P B B M, porket hindi <laughs> pala mura. Akala nila ay walang diskarte. Akala nila na ganun-ganun lang. Akala nila nagpapagamit lang tayo ng ganun-ganun lang. Okay? Pero ito po ang latest news. Sa Hawaii, nagkita-kita yung pong mga defense ministers ng apat na bansa. At sa ngayon po, sa media, sila po ay binigyan ng pangalan. Okay? At ang Pilipinas po ay kasama dyan dito sa bagong tatag na The Squad. Okay? Um, U S, Japan, Australia, Philippines, The Squad. Okay? Yung apat na bansang yan ay magjo-joint maritime exercises, military exercises. Kumbaga, paparamihin yung mga joint na military cooperation. Okay? Iyan ang naging epekto ng foreign policy shift ni P B B M. Okay? Kagrupo na tayo. Okay? Ayun na sinasabi ng mga, ng mga vloggers sa kabilang kampo eh, na minamaliit tayo. Ina- talaga naman tayo yung bunso. Tayo yung pinakamaliit. Pero yung makasama tayo mismo dito sa grupo na ito, na bigatin, di ba? <laughs> Puro bigat sa anak, Australia, Japan, America, puro bigatin. Di ba? Uh, kasi marinig mo, di ba, meron mga grupo, NATO, di ba? Lalakas yan, di tayo kasama dyan, NATO. Meron yung G seven, oh, yeah, yung mga G seven na mga bansa, puro malalaki, di tayo kasama dyan. Itong The Squad, kasama tayo. Okay? Yan ang epekto ng foreign policy shift ni P B B M. Kaya magtutulungan yung mga bansang ito para palakasin yung military ng bawat isa. At syempre, tayo yung bunso, tayo yung pinakaalagaan, <laughs> tayo yung pinaka palalakasin, tayo yung pinaka-i-reinforce. At yan ang kailangan natin. Okay? Basahin ko yung news ha, pagkatapos ituloy ko yung reaction ko. Um, Secretary of Defense Lloyd Austin ng Amerika met with his counterparts from Australia, Japan, Japan and the Philippines as the U S deepens ties with an emerging regional group that Pentagon officials have privately nicknamed the Squad. Okay? Squad ang tawag. The quad, uh, the quadrilateral grouping is one of a number of regional partnership partnerships that Washington have, has used to push back against China's assertiveness in Asia. Meron yung tinatawag nilang Quad, okay? U S, Australia, India, and Japan. Okay? So, India kasama doon sa Quad. Dito sa Squad, Pilipinas yung kasama. Okay, a defense pact, uh, tapos uh, AUKUS, a defense pact among Australia, U K, and U S. Yun yun eh, kapag nakuha mo yung U S, kuha mo din yung mga European Union na countries na kampi sa U S. Ang dami mo makukuha kaagad eh. Diba? So doon pa lang, diba? Ang dami nating kakampi ngayon. Kaya the world is behind us, okay? Kumbaga ang daming uma-, kumbaga sa akin walang masama na, na kumbaga mas pinapatapang nito yung loob natin eh. Kasi, kasi sa totoo lang, kung hayaan natin na yung China, kung hayaan natin yung mga vloggers na yan, na sundin natin yung mga pro-China na vloggers na yan, alam nyo, aabuso at aabuso yung China. Sabihin natin na ma-, maiiwasan yung conflict sa ngayon, pero in a few years time, baka sinasakop na nila isa-isa yung mga islands sa Palawan. What will stop them from doing that kapag bow lang tayo ng bow sa kanila? Eh ngayon pa lang umaabuso na sila. Diba? So, the, we have no choice, guys. Yun ang point. We have, China gave us no choice. Diba? Of course, merong risk. Of course, merong danger. Of course, nandyan yan lahat. Pero wala tayong choice. They pushed us against the wall. Diba? Ba, kung bastusin nila tayo, meron bang kaibigan wina-water cannon? Diba? Eh, paano kaya yung mga D D S? Diba? Paano kung may lumapit sa kanila, basain sila ng water gun? Matutuwa ba sila? Siyempre, hindi pambabastos yun. Hindi ginagawa yun ng kaibigan sa kapwa kaibigan. Diba? So, so ito ang the best way moving forward. Magpalakas tayo with our partnerships, yung mga ibibigay sa atin, yung mga training na sa tao natin, yung mga pag-improve ng Navy, Military, Coast Guard natin. Yan ang only way moving forward. Kahit yung Japan, ta- peaceful yung Japan dahil sa China, yung Japan nag-aarmas na ngayon. Diba? Marami lang silang pera sa atin kaya mas mabilis sila. <laughs> Pero nag-aarmas na because that is the reality of the world we're living in. Yan ang, yan ang hindi sinasabi sa inyo ng mga D D S na mga nananakot na yan. Na ang mundo ngayon ay delikadong mundo whether we like it or not. At isang malaking factor dyan ay yung pinagtatanggol nilang China. Diba? So sabi ni Secretary Austin, we've gathered here because we share a vision for peace, stability, and deterrence. Pag nakita ng China na itong apat na to solid, magdadalawang isip yan. Bago gumawa ng gulo, bago ma- sakupin yung Taiwan, bago sakupin yung Palawan, bago sakupin yung kung anong gusto nila sakupin. Di ba? Uh, we chartered an ambitious course to advance that vision together. So the more interlinked we are with them, di ba?
Kumbaga, the, the stronger we got, we become as, as a country. We have no choice. Yun po ang punto ko dito. Wala tayong choice kung hindi magpalakas. Pwede tayong magbow lang ng magbow. Kung magbow lang tayo ng magbow sa China, hindi natin makukuha lahat yung mga natatanggap natin ngayon. Hindi nila tayo, hindi sila didikit sa atin, hindi sila, kumbaga hindi kakampi ng China yan, ba't namin tutulungan yan, di ba? O, pero ngayon we are getting all of this support dahil we are brave enough na harapin itong challenge na ito. Na we are brave enough to stand up against our bully. Okay? Now, we don't want to start any war. Pero, pero, kumbaga, hindi kami basta-basta babaw lang sa'yo. Di ba? At nakikita ng mundo kung gaano kasama ugali mo. Kasi ang problema dyan, nambubuli sila tapos pag, pag pinapalabas sa media na, mas, na sila yung masama, eh parang nagrereklamo sila. Di ba? Parang mga D D S din yan. Di ba? Kung ma-, kung makapang, kung makapagmura sa online, kung makapagmura sa comment section. Di ba? Pero pag sitahin mo sila, sabihin mo, ang sama ng ugali mo, biglang ma-offend yan. Teka, ba't, ba't anong masama ugali ko? Ganon din yun. So, so ang punto dito guys, we are headed in the right direction. Eh, eh, hindi ito walang risk. Hindi ito, kumbaga lahat ito ay may, lahat ito ay may karampatang, ah, risk, may karampatang, ah, ah, danger. Pero it will be more dangerous in the long run if we do not do this. Eh, baka hindi natin alam, baka in the future, di ba, mas lalo tayong malagay sa peligro. Nasakop na tayo, nasakop na yung Palawan. Di ba? And what will stop them when that time comes? Wala. So, ang mangyayari, hawak tayo sa leeg. Kung ano yung sabihin sa atin, ganun lang. Kaya maganda dito, hindi tayo dependent lang sa U S. Nandyan yung Japan, Australia, India, Middle East, Europe. O, mak-, makipagbati na tayo sa lahat, makipag-alyansa na tayo sa lahat. So that is the best way moving forward. Okay? So tuloy-tuloy lang po yung ating, ah, pag, pag-cover dito. See you po sa next vlog. Stay safe parati guys. Tandaan po natin, dito sa Pilipinas, the Filipinos should always come first. Bye-bye.